For today's video mga langga, magluluto po tayo ng ating paboritong mga pulutan tulad nito, balbacua. Perfect sa taglamig na panahon. Let's go!
Una natin gagawin ay igisa po natin yung ating bawang sa mainit na mantika at ating palabasin yung aroma. Isusunod natin yung ating mga sibuyas na ginayat-gayat ko lang ng ganyang kaliit po mga langga. Tsaka atin po siya. Dahil ang balbacua ay isa sa ating paborito sa mga Pinoy na handa natin sa para sa pulutan. Isusunod ko na po dyan ang isusunod ko na yung ginayat na luya natin at ito po ay malaking tulong po para sa balbacua para mag-aamoy yung aroma niya. Yan. Kailangan lang natin kukuntsahin at ipalabas natin yung aroma. Sa pagkakataong ito, ilagay na po natin yung ating balat. Pero ganyan yan mga langga dahil po na-frozen ko po kasi yan. Pero pinakuluan ko na yan sa malinis na tubig. Tsaka yan, kaya nagbubuo siya. Kailangan lang natin siyang lusawin ang kanyang pagkabubuo sa mainit. Sa ganyang pagkakataon, nilalagyan ko na po siya ng tubig. Ilagay na po natin ang ating uh, tanglad at ang ating pamintang durog para po mailabas po yung ganda niya at amoy. Yung tanglad ay nagbibigay po siya ng aroma. At iyan po yung sibot na tinatawag sa Bisaya ay tungkoy. Marami po yan sa pamilihan. Yan, lagyan po natin siya ng Knorr cubes. Saka timplahan po natin siya ng patis para sa yung asin niya ay sakto lang. Kaya kailangan natin ng patis. Lagyan natin siya ng Knorr seasoning, mga langga. Itsansa lang po ninyo sa pagtimpla ha. At sa pagkakataong ito, ilagay na po natin yung ating aswiti powder. At kailangan lang po natin na tsansyahin yung aswiti kasi mapait siya pag marami yung ilagay natin, mga langga. Yan, ilagay na po natin yung sili. Control lang po ninyo, depende sa inyo kung gusto nyo na manghang. Lagyan natin ng lagyan natin siya ng bell pepper, isang piraso. At mga langga, kung umabot naman kayo sa video ito, huwag nyo pong kalimutan mag-like, share, and comment sa aking vlog na Wangdols Channel. Maraming salamat po sa mga patuloy na sub- subscriber sa aking YouTube channel, na Wangdols Channel. At may page po rin tayo na Wangdols Channel at Rick Stormy Smokes.
Yan, lagyan po natin siya ng black beans. Maliit lang po siya na sachet kasi para lang po sa uh, isang kilong balat ng ating baka. At kailangan po natin siyang pakuluin at lagyan po siya ng uh, kunting harina na nilubog ko sa tubig at tinunaw ko para siya po yung nagpabibigay ng lapot sa ating uh, balbacua. Ilagay po natin yung tidbits o pinya. Pwede po rin yung mga langga na yung gagamitin nyo kung wala nga yung available na tidbits. Yan po ay dagdag siya sa bango at yung halo po yung tamis niya at mayroong anghang. Basta masarap siya po mga langga. I-try nyo na lang po. At sa mga followers natin dyan, maraming maraming salamat sa mga patuloy na patuloy na subscribe sa ating YouTube channel. Yan, may ginagayat po akong dahon ng sibuyas. Isa po rin yan sa nagbibigay ng tingkad ng ating kulay at nagpabibigay din ng lasa. Yan, sa ganyang pagkakataon, tama na po yung lapot niya. Napakasarap na po siya mga langga. Lalong-lalo na yung tanglad dyan ay nagbibigay po siya ng bango sa ating lutong balbacua. Kaya kung gusto nyong kumain ngayong araw ng taglamig, pwede nyo kayong lutuin nyo itong ating menu ngayon. Try nyo lang po at masusubukan nyo na napakasarap niya po mga langga. Perfect po siya sa pulutan at sa ulam na po kung may sobra po yung kanyang niluluto. Okay, that's all right mga langga. Maraming maraming salamat po. Huwag kalimutan ang pagtangkilik sa aking YouTube channel. Maraming salamat po pala. At sa gustong magpa-shout out, mag-comment lang po sa aking video at kung taga saan po kayo para sa sunod nating vlog, pwede ko kayong i-shout out mga langga. Huwag kalimutan na mag-comment po. Thank you very much sa lahat ng ating mga subscribers dyan. Bye-bye!